Agosto labing-siyete, alas tres ng hapon. Nandito po tayo sa Barangay Tampac uno sa Sitio Milebo. Ating makakapanayam ang isang ninakawan ng tatlong panabong na manok. May tatlong linggo na ang nakalilipas. Ang magandang balita, kahapon natuntun yung isa sa tatlong panabong na ninakaw sa kanya. Ating makakapanayam si Junior. Magandang hapon, Junior.
Magandang hapon po.
Pakikwento mo nga, Junior, paano ninyo natuntun yung isang ninakaw na panabong?
May, yung kaibigan ko po, pumunta po ng Maturanoc. Ngayon po na nakita niya yung manok kong panabong sa Maturanoc. Ngayon na mukha po niya yung manok ko. Ngayon, pinunta niya po ako sa Tampac. Ngayon po, pumunta po kami ng Maturanoc. Pinakita po sa amin yung manok. Nakilala ko po yung manok. Ngayon po, tinanong ko saan nyo nakuha yung manok ko. Ngayon po, sinabi sa akin na Macatcatuit ang kapalitan niya pong manok. Ngayon po, yung, yung bata po, hindi po nakiharap sa amin. Ngayon po, na hindi siya nakiharap po sa amin, pupunta po kami sa barangay na dun sana po kaming mag-aayos. Eh lang po, di po yung sumupot yung uyeng sa barangay. Yung ngayon po, na <clears throat> pinablatter ko na po siya. Ngayon sa Sabado po kaming maghaharap.
Junior, baka sakali mapapanood tayo ni Uying. Uying baka mo, yung taga Macatcatuit.
Uyeng. Uyeng po.
Ano ang gusto mo sabihin kay Uying?
Uyeng, sana maibalik mo sana yung nawala kong dalawang manok pa. Eh sana kung di mo maibalik, bayaran mo na lang sa akin.
Eh, magkano ba yung halaga nung dalawa mong panabong na manok?
Yung isang manok po kasi, limang libo isa. Eh dalawa po yun. Bali, sampung libo po yung dalawa.
Hmm. So, inaasahan mo maghaharap na kayo sa darating na Sabado.
Opo.
O sige, maraming salamat, Junior.
Maraming salamat din po.